Nagwo-working student ako, nag-cashier ako sa McDonald's, sa Greenwich. Nakikitaan nila ako ng potential. Bumabagsak lang sa educational background. Kumbaga, sayang yung sipag ko, sayang yung potential ko kung laging pinaparamdam sa akin ng mga head ko na hindi ako pwede. So nagulat talaga ako kasi hindi ko naman yun kayang kitain dun sa mga ginagawa kong racket na nagpapakapagod pa ako. Nag-start ako sa twenty thousand per month hanggang sa nag one hundred, hanggang sa naging one hundred eighty thousand per month. Parang kinabahan ako ng konti na na-excite na parang there's something big pa si SWAPP na mangyayari. Ako po si Mariel Duma, thirty-two years old, from Lucena City. Dating cashier at ito ang aking SWAPP success story. Lumaki ako na ang nakilala ko lang po yung lola ko tsaka yung lolo ko. Hindi po kami mayaman, hindi rin po mahirap na mahirap. Kumbaga, sakto lang po kasi masipag po talaga yung lola ko. Dahil nga merong ako, yun yung nagiging inspiration niya din para maging masipag siya para sa akin. Hindi niya ako anak, lola ko siya. Tinuring niya talaga ako na parang anak niya talaga. Hindi ako matalino, pero sinisikap ko na makapture ko yung winning kahit man lang dun sa simpleng bagay na ma, nasa top ako, big deal na yun sa kanya. Sobrang tuwang-tuwa na siya nun. Nung nakagraduate ako ng high school, hindi agad ako nag-college. Kasi ang unang-unang goal ko, ma, pagka-graduate ko, mag-work ako kahit saan. Kasi yung unang experience ko sa trabaho ko pa lang, sabi naman sa akin ng mga manager ko na nakikitaan nila ako ng potential. Bumabagsak lang sa educational background kasi nga, hindi naman ako nag-college. Kumbaga, sayang yung sipag ko, sayang yung potential ko kung laging pinaparamdam sa akin ng mga head ko na hindi ako pwede kasi nga hindi naman ako nag-school. Kaya sinikap ko talaga makapag-aral. Nagwo-working student ako, nag-cashier ako sa McDonald's, sa Greenwich. Doon lang umikot yung experience ko sa racket. Dumating kasi yung time na yung lola ko kasi napapadalas yung pagdala namin sa kanya sa hospital. Sumusuka siya, minsan hinihingal siya, parang hinihika siya. Yun yung first time na na-confine siya, hindi na siya nakakatayo, nanlalambot na siya, nanghihina na siya. And then sinasabi niya na lang sa amin pag nasa hospital siya, parang hindi na niya kaya. Minsan kasi tinatanong ko na rin yung doctor kung ano bang dapat gawin. Gagawan ko naman ng paraan. Basta mapagaling lang nila si mama. Sobrang hopeless na po kami noon. Kasi siya na mismo yung sumusuko. Mawala na ang lahat sa akin, wag lang yung lola ko. And then one time, nakita ko, nagbabrowse lang ako sa Facebook, nakakilala ko lang din na um, nagbebenta siya ng Salveo and tinry ko. Sakto lang din kasi na yung ads na napanood ko is about acid reflux. Nakalagay din naman sa label na lahat ng klase ng sakit is mapapagaling or mapapabuti at matutulungan kapag nag-take ng Salveo Barley Grass. Pinag-take ko si Mama. Bago maubos yung isang trial pack, sinasabi sa amin ni Mama na parang lumalakas yung katawan niya. Nagulat na lang kami, may lumabas para mag-C R.
Then tinanong ko, sino yun? Pagtingin namin si Mama, nag-, nakakapag-C R na siya na mag-isa. So tuwang-tuwa ako na parang may improvement talaga. Siyempre, ang unang-unang pumasok sa isip ko nun yung Salveo Barley Grass na tinry niya. And then lagi na siyang nagsasabi na timpla mo na ako ng Salveo, anong oras na? Lagi siyang ganun. Pero yung binili ko kasi na product is membership na yon. May isang box pa na nakatabi dun sa loob ng kwarto ko na hindi ko talaga ginagalaw kasi for stock talaga ni Mama. And then yung nag-recommend sa akin, nakikita ko, nagpo-post siya ng dashboard niya. Nagpo-post siya na kumita siya ng six-digit agad. Nakita ko, aba okay yun, ba't siya kumita doon? Anong ginagawa niya? Nagkaroon ako ng curiosity na ngayon. So pag uwi ko, tinititigan ko lang yung box. Um, nagkaroon ako ng kliyente na nagpapabenta sa akin ng kotse. And sabi ko, pag nabenta ko tong kotse na to at nagkaroon ako ng thirty thousand na commission, bibilhin ko talaga yung platinum package. Kinabukasan, tumawag agad yung client. Sabi niya, um, bibilhin ko na, papuntahin mo na dito yung owner. Kaya nabili ko yung package na yon. Tinry ko siyang i-post sa mga buy and sell. Um, nare-reject yung post ko, sinasabihan na lang ako ng mga friend ko na baka ma-restrict ka. Hindi pa rin ako sumusuko. Sa kailangan ko makabenta kasi kita ko yung eagerness nung friend ko talaga. Kaya tinry ko din na gawin. So, nung nag-post ako sa mga story ko, may nag-chat sa akin na gumagamit din kami niyan, meron ka pala niyan. Yun yung first client ko. Kalahati agad nung box na binili kong membership, naubos agad. Sabi ko, ang galing ah. What more kung talagang i-out ko talaga to. Sabihin ko sa lahat na nagbebenta talaga ako ng Salveo Barley Grass, na seller ako noon. So nagulat talaga ako kasi hindi ko naman yun kayang kitain dun sa mga ginagawa kong racket na nagpapakapagod pa ako. Nag-start ako sa twenty thousand per month, tapos naging fifty thousand, hanggang sa nag one hundred, hanggang sa naging one hundred eighty thousand per month. So, ang bilis, kaya lalo akong na-motivate. And hanggang ngayon, hindi ko pa rin po alam na ma-awardan ako, magkakaroon ako ng mga achievements na mapapasama ako sa Mentors League na dati naman wala naman akong alam sa mga ganung bagay, lalo na sa networking. Then, hindi ko po talaga akalain na magkakaroon ng award. Yung gabing yun, parang ang sarap lang sa pakiramdam na tatawagin yung pangalan ko.
Mariel Duma.
Ah, ganun talaga siyang mag-ano, ganun yung pagkakasabi niya ng pangalan ko. So, kinilig ako and then nung nakaakyat na ako ng stage, parang na, kinabahan ako ng konti na na-excite na parang there's something big pa si SWAPP na mangyayari. Doon nag-start na i-aim ko yung mas malaking achievement. Imagine, dati ako nagbebenta ng kotse, magkakaroon ako ng sarili kong kotse. Parang may connection lang talaga yung mga ginagawa ko dati sa success na nararanasan ko ngayon. Kahit po hindi ako marunong mag-drive, kahit wala akong lisensya, inuna ko po talagang bumili ng kotse. Kasi sobrang excited po talaga ako. Sumakay po ako dun sa kotse nang hindi siya dinadrive. Yun po talaga yung prioritize ko para kay mama. Para sa mga babae na katulad ko, gawin yung inspirasyon yung struggles nyo at yung mga pinagdaanan nyo. Kasi wala rin naman kayong ibang kakapitan kundi sarili nyo lang. And maghanap kayo ng resources na makakatulong sa inyo. Ang daming opportunity na naghihintay. Ikaw lang talaga yung Kayo. Ang hirap maging mahirap. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, kailangan kung pinanganak ka na mahirap ka, kailangan bumawi ka, maghiganti ka, dapat mamamatay ka, mayaman ka. So once again, ako po si Mariel Duma, thirty-two years old from Lucena City, dating cashier, at ito ang aking SWAPP Success Story.